Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ngayon ng opinion, reaction itong pahayag ng isang political analyst, si Professor Ronald Llamas. Kilalang dilawan na political analyst ito. Naging presidential advisor on political affairs panahon ni President Noynoy Aquino. So ito, anti-Duterte ito. Kaya lang paminsan-minsan, tinitira din niyang mga Marcos <laughs> kasi dilawan eh. So, meron siyang pahayag na medyo nasyak ako. Sabi niya, posible na mabaliktad ang pangyayari. Instead na si VP Sara ang ma-impeach, si PBBM posibleng ma-impeach. Sabi niya, la, bakit? Ano bang basihan niya? Yan ang pag-usapan natin ngayon. Bigyan ng reaksyon. So, pakinggan mo na. Interview ito ni, I think, Karen Davila.
Posible yung tinutulak ni, yung binanggit ni Vice President Sara, posible na magkaroon ng impeachment. Hindi ni Sara, kung hindi ng presidente. Kung hindi niya aayusin ito, dahil sinabi ni Sara eh, pinloat na niya ang idea ng impeachment. Ibig sabihin, nararamdaman.
Baliktad!
Oo, nararamdaman ni Sara na bumababa siya at tumataas siya. Imposible.
Isa pa, isa pa.
Yung tinutulak ni, yung binanggit ni Vice President Sara, posible na magkaroon ng impeachment. Hindi ni Sara, kundi ng presidente. Kung hindi niya aayusin ito, dahil sinabi ni Sara eh, pinloat na niya ang idea ng impeachment. Ibig sabihin, nararamdaman.
Baliktad!
Oo, nararamdaman ni Sara na bumababa siya at tumataas siya.
Imagine si Inday Sara.
So, ano sa tingin nyo? Ano ba ang basihan ni Professor Ronald Llamas na posibleng ma-impeach si PBBM? May binanggit lang niya yung sabi ni VP Sara nga, bumababa si PBBM, okay? Pabulusok na ang rating niya eh. Tapos si VP Sara, pataas. Yun na ang trend ngayon eh. Kaya sabi ni VP Sara, <laughs> nagmula nung pababa ng rating ni PBBM, yun, palagi na siyang photo ops. Palagi nang nagiging active, nagiging masipag na siya umiikot, yan. Sumakay ng MRT, nag sunog ng mga pinagbabawal na gamot, ano pa yon, nagturo daw, nag ano sa classroom, blackboard, nag-inspect ng mga tulay. Eh, sabi ni VP Sara, para mapigilan ang pagbulusok ng kanyang rating. Okay, so, Ako, nakikita ko, sa pagka ngayon, lalo na sa 20th Congress, habang nandyan pa si Speaker Martin Romualdez, malabo na ma-impeach si PBBM. Kaya hindi niya matanggal-tanggal si ano, baka yun ang usapan nila na huwag kayong mag-alala, <laughs> Mr. President, baka yun ang promise ng speaker. Habang ako ang Speaker of the House, walang, kaya nga yung impeachment complaint na inattempt ng Duterte Party List Group, hindi tinanggap eh. Oh, yun na lang. Doon mo makikita na any attempt to impeach the president, eh, hindi magsasucceed habang nandyan si Speaker Martin Romualdez. Kaya lang, ang problema naman, habang nandyan siya, eh, yan ang dahilan according to many political observers. Isa na yan si Attorney Rowena Guanzon. Every time daw na may interview si PBBM, at tatanungin ano ang greatest mistake ng kanyang ama. Sinasabi niya na nagtiwala sa mga taong hindi niya dapat pagkatiwalaan. Yon ang mistake ng Marcos Sr. Kaya sabi ni Attorney Guanzon, eh, dapat humarap sa salamin ang Pangulo. Baka yung sinasabi niyang kamali ng kanyang ama, yun din ang kamali niya kasi lumalabas, tuloy-tuloy pa rin ang pagtitiwala ng Pangulo sa kanyang pinsan na according to Attorney Guanzon, ang dahilan kung bakit nagkakagulo ang politika, dahilan bakit humihirap, eh dahil sa kanyang pinsan. So, ang nababasa kong comments, panawagan is dapat palitan na si Speaker Martin Romualdez as Speaker. Kaya lang sa 20th Congress, may mga floated na pangalan na lalaban kay Speaker. Tiangco, Frasco, Benitez. Naniniwala ko, malakas pa rin ang hold ni Speaker Martin Romualdez sa mga kongresista. Kaya malamang siya pa rin ang Speaker of the House ngayong 20th Congress. At kung siya pa rin ang Speaker, malamang walang magsasucceed na impeachment. Kasi katungkulan ng Kamara, sila ang mag-impeach. Kung na-impeach na nila ang isang impeachable official, yun, iakyat sa Senado, sila naman ang mga maging senator judges. So, yun ang basa ko dyan. So, dito tayo ngayon sa impeachment ni VP. Magbasa lang tayo sa mga comments. <laughs> Binasa ko kanina, maraming galit. Mga Marcos loyalist galit <laughs> kay Ronald Llama, sabi Vincent Perez, baliw din tong baba na to. Asil Herosa, "Sir, ikaw ba yung boy ni Risa?" <laughs> Rolly Lazano, yun. Inuungkat na yung alleged relationship with Risa. Galit sila sa mga ganito. Talagang ipinagtatanggol nila si BBM kay mga loyalist eh. Kaya lang may mga nagsasabi rin na <laughs> tama. <laughs> Daniel Chica, bloodbath, no? Yun na yun. Kung matutuloy ang impeachment. Felix Garrido, "Correct sir, dapat Marcos i-impeach na." Rick Portiliano, "Sa tingin ko, mas malaki naman talaga ang grounds for impeachment or cases against the people behind the infamous group effort." Group effort. Ito na, yun na yung pahayag ni Secretary Jonvic Remulla na nagplano sila, apat, Presidente Remulla, Año, and Gibo. Kaya ang ating minamahal na Tatay Digong nasa The Hague, Netherlands ngayon. So ano yun? Betrayal of public trust. Kaya lang, walang mangyaring impeachment habang si Speaker Romualdez pa ang nasa Kamara. Yan ang aking basa. Salamat sa inyong pagsubaybay, mga kaibigan, sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig ng Bukidnon. Dahil ang sweldo natin sa channel na ito is pantulong sa tribo. Namimigay tayo ng mga yero at pako para makapagpatayo ng mas maayos na tahanan ang Tribong Talaandig. Panoorin niyo ang video na ito.
Karon nindot na gid kaayo ang ilang atop. So, nakaatop na gid sila, napulian na tong ilang yero nga 15 na ka tuig. Karon maayo na gid.
Una-una, magpasalamat ko sa Ginoo nga naay kuan og sa nagtabang og sin kay nailisan na gid among sin nga di na gid mi maulanan. Hinaot pa nga magpadayon ang ilang pagtabang kay daghan pa ang nanginahanglan. Salamat mga 10 years na ni nga among balay.
Oo.
Ang akong anak dayon duha na kabuok.
Dayon ngano man nga tungod aning kuan dugay na kaayo bag-o pa mo nakaatop og bag-o?
Alang kay kanang kuan, kung naa tay kwarta, igo ra man ipalit og pagkaon.
Oo.
<laughs> Nya mao ra. O di mo ni di gyud mi makapalit og bag-o nga sin. Salamat kay sa naghatag.
Pila diay kabuok imong anak?
Duha na.
Duha imong anak.
Oo.
Oo, so tanan na sila ga eskwela.
Oh, tanan na sila sa eskwela.
Oo. So salamat kaayo.
Oh, sige, salamat pud kaayo.
Oo. Ug nindot na gyud kaayo nga tan-awon og salamat kaayo sa Ginoo og sa nagtabang ani, labi na sa naging sponsor. Salamat kaayo sa Ginoo sa pagtabang sa among mga katribo nga tanan. Salamat and God bless us all.